Bugos nga banwa sang Leganes kag Cabatuan, mga kapuso, kag pila pa ka mga porsyon sang ukon kabanwahanan sa Iloilo maka-eksperyensya sang 12 oras nga brownout buwas. Pila ka konsumidor sa Bacolod City kag Talisay City may natala naman nga brownout sini nga weekend. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Poblacion, Leganes, Iloilo. John?
Jert, importante sa negosyo ang kuryente. Gani madamo sa mga negosyante subong diri sa banwa sang Leganes ang nagakabalaka sa posible halit sa ila palangitan-an sang 12 oras nga power interruption buwas. Sa negosyo na di man ang Merlin nga laundry shop diri sa banwa sang Leganes, kung suki ang istoryahan, the more the merrier ang ilang moto. Wala pa sang isa ka bulan nga nagbukas ang ilang negosyo. Bangod nagasugod pa lang, importante sa ila nga maka-operate adlaw-adlaw. Dako na nga perwisyo para sa ila ang bisan isa lang ka oras nga power interruption, ano pa ayhan ang 12 oras nga naka-schedule buwas.
Dako gid nga ano eh, nga epekto eh, kay tungod nga isa ka adlaw hindi kami ka laundry. Kag sa Sabado nga daan ano na damo na ang laundry mo kung ano kay ano gid na labada day gid na.
Si Manong Ramil naman ang iya vulcanizing kag cycle parts shop ang nagadepende gid sa kuryente. Gani buwas, manirado na lang kuno ini.
Ang electric hindi mo magamit. Amo lang na compressor, way hangin. Amo gid na sir na problema sa kung brownout na di ka maka-operate, close gid.
Suno sa Ileco 1, halin alas 6 sa aga tubtob alas 6 sa gabi ang power interruption sa bugos nga banwa sang Leganes kag Cabatuan, subong man ang pila ka bahin sang Maasin, Santa Barbara kag Pavia.
Main reason sini ni NGCP is may mga i-conduct sanda nga mga koreksyon, no, sa linya nanda from Santa Barbara to Inguri nanda nga 69 kV line. So at the same time, during this power interruption, this is also the time nga makakandak man sila kawan kang parallel activities.
Sa Bacolod City naman, ginabisuhan sang ini nga laundry shop ang ilang mga suki nga customer angot sa natala nga brownout buwas March 15. Ini matapos ginanunsyo sang Negros Power nga maeksperyensyahan sang madamo nga mga konsumidor ang napulo ka oras nga brownout sumugod alas 6 aga tubtob alas 4 sa hapon. Ini ang kabahin sang mga maintenance activities sang power distributor. Gani apisar apektado, ma-extend na lang kuno ang mga ini sang oras sang ila operasyon tubtob magbalik na ang kuryente.
Nang ga-open man kami Japon, waiting lang kami sa ano sa gasulod nga mga customer. Kay syempre ang iban ga dali man sang ilang mga nilabhan, so gambal lang kami pagkabuwas na lang.
Jerd, pasalig sang Ileco 1 nga ang ila mga maintenance activities ang para mas mangin maayo pagid ang ila serbisyo sa ila mga konsumidor. Jerd?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso John Sala.